Good morning, guys! Dito po kami sa bukid ngayon. Nangunguha kami ng bayabas. Ito po siya, oh. Ayan po yung puno niya. So, ayan po yung anak ko. Tingnan mo siya, naka-leggings. <laughs> So, halika. Pupunta pa kami doon sa isang puno para manguha ng bayabas. So, ayan. Ay, maputik.
Yung putik.
So, ayan guys. Meron na bayabas. Tabi apoy. Ano ba dyan? Tabi apoy. So, ayan. So, ayan guys, ayan. Namimitas kami. Namimitas po kami ng bayabas.
Hello.
Ayan po siya, oh. Namimitas ng bayabas. Maganda po to kasi fresh.
Oh, fresh.
Fresh po siya. Ayan, maputik. Yung dinadaanan namin, maputik.
Ako. Ay, wala na bayabas, pa ito na may mahalas. Kain ka na.
Adi luyo. Adi.
Kain na, mama.
Adi luyo.
Ayan, guys.
So, ayan guys, oh. Naghahanap kami pa ng bunga. Ato ba dyan, oh?
Ay. Ay, nito.
Doon. Oh, kapte. Tabi apoy. Titingnan natin at baka may ahas.
Ma, mahinay gad dida, ma.
So, ayan.
Tabi, take you by my house.
So, ayan guys, napitas na natin yung isa.
Timan, timan, ma. Timan, usa. Timan, usa.
Ay.
At timan, usa nga pamayabasan. Uy, ma. Mamayabas ko usa.
Jesus, nahulog pa. So, ayan guys, marami na kaming nakuhang bayabas.
Ang ganda po dito. Marami po kaming nakuhang bayabas. Ayan, guys.
Ito yung karabaw, ito yung karabaw.
Nandito pa kami, maghahanap pa po kami ng isa. Meron pa pong isang puno ng Bayabas.
Ito yung kalabaw.
Ayun.
Ito mo, kuha na git karabaw.
Kasama ko yung anak kong manguha ng bayabas.
Ito mo, karabaw, ma. Kuha ni.
Tabi apoy. Ay, ito dyan, ito dako. Ito.
Dako man to. Kakuha di ko kakaabot. Ay, ako. Sige, hayot ako. Sige pa, sige pa.
Ito, ito.
Sige pa.
Ayan.
Ya.
Yan po siya, oh. Malaking bayabas.
Karab-karab man. Tanakan kayo, hotol. Upat ko.
So, maghahanap pa po tayo. Ay, ang daming bunga.
Ato man, duha, duha, duha. Duha, duha, duha. Ah, ato man, dada kong duro.
Ayan guys, tingnan niyo yung pinakamalaki. Ayan. Asa na ba?
Ikat eh.
Ayan, oh. Ayan guys, yung Pinakamalaki.
Kuha, kuha, kuha. Kuha.
Yan. Ay, sayang. Kinain na po siya ng, ano ba yun? Hindi.
Uwak.
Bat? Ano pang pangalan nun?
Ng ibon.
Ay, ang Daming bunga. Ayun, ang daming bunga. Tingnan niyo po guys, oh. Yan po siya. Yan.
Ah, di, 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 usa, oh, ah, di, di, di.
Ato mo na daw, dyan.
Kaniya pa.
Ano, ano?
Kapti, kay pagsasakong ko ito. Kapti.
Kadi di.
Tanggi da, butang.
Ito, nahulog. So, yan guys, yung hinay ba yung halas? So, ito man dami pa. So, yan guys, aakyat yung anak ko sa taas para kunin niya yung, kasi di ko maabot. Ito dyan na.
Ha, ito na.
Hinay dida, hinay. So, yan guys. Marami na kaming nakuhang bayabas.
Adi pa usa.
Ato man, oh, nga dako.
Pat, kukuha ko.
Hinay dida, hinay. Ano pagtsinilas mo?
Yo.
Nandito kami sa bukid, kaya nanguha kami ng bayabas.
Oh, kain ka.
Ayan siya, oh. Ang laki ng mga bayabas, oh. Fresh po siya, kaya pwede na po siyang kainin. Maya-maya lang kakainin namin 'to.
Ay naman.
Adto pa man, oho. Ano ba?
Oh, ito isa.
Oh, ayan guys,
Oh, ang unggoy. Ha, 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 ha.
Ang dami na naming nakuhang bayabas. Ato ano? Ato, ato, ito ulo.
Ano? Ay, nay. Ay, na di babari. Oh.
Ato pa man dito, ato man usa pa.
Ay na. Oh, ito man.
Paghinay dida, paghinay. Pagtanggal na sa tsinelas.
Yaw, ito mahulog.
Magdadalunot ka, amo ito na mahuhulog ka.
Yati.
Hinay nga lagi. Hingan tanggal ating tsinelas, kay madalunot ay ka.
Kuha tag tsinelas ko.
So, ayan guys. Super. Ang daming bunga na nakuha namin.
Ano ito?
Adto man!
Oh, ito man.
Hinay.
Kaya ano?
So, ayan guys. Marami na naming nakuhang bayabas.
Pwede na.
So, ayan, nakuha na niya. Ayan, malaki. Ayan po.
Adi pa nga hindi ubos nga pura. Pero, kinutkot ng mga tamsi.
Hindi mo yan. So, ayan guys, oh. Tingnan mo, oh. Eh, nakuha namin.
Ay, ito mo na igbaw, ito man.
Tapos andyan pa yung, oh.
Abdon ka.
Marami pang bunga, oh. Marami pang hinog. So, yun. Ay! Anay na gud. Eh, aray ko. <laughs> Sa sobrang dami, hindi na makuha-kuha. Ay, ito pa ito, usa! Ayan guys, ang dami na na. Lalagay lang muna namin dyan sa damuhan.
Pwede pa sa?
Adi pa, oh. Ay, ay, hinahayagad. Ay, dunot. Aw, adi. Ay, dunot. Paray na. Super. Ang dami namin talagang nakuhang bayabas.
Ito kami, bayan gid namin.
Mag-iingat lang po tayo kasi baka may ahas. Sisilip. Silipin po natin. Kasi baka may ahas.
Adto man, usa liwat ba?
Ayan po.
Ay na.
Manong, dako. Ay, di ba nang
Yan po. Oh! Ha? Oh. Yan guys, ang dami-dami naming nakuha. Oh, tingnan niyo po, oh. Nilagay lang muna namin dyan sa damuhan kasi wala kaming sisidlan. Anong gagawin natin?
Ibutang ni takbado.
Yan, lalagay niya dyan sa damitan niya kasi wala kaming plastic na dala.
Labog na ini.
So yan guys, oh, kinain to ng ano, paniki. Paniki o di kaya ibon. Pag may ganito kasi dito sa ano, sa puno ng bayabas, pag may ganitong madilaw na siya, yung hinog na siya, kinakain po to ng ibon o di kaya paniki. Yan po siya. Hindi namin to kakainin. Tatapon na lang namin kasi kinainan na po siya ng ibon or di kaya paniki. So guys, uwi na kami. Ayun na yung anak ko. Nauna na. Nauna na sa akin kasi dami na daw niyang nakuhang bayabas. Dito kami kasi sa bukid. Sumama kami kasi sa papa niya. Ito, may puno ng mangga. Kaso wala pang bunga. Yung bayabas lang yung marami. Bago namin kainin yun, is huhugasan po namin.
Takas kita ini. Picture. Ano mo ito, Tatay?
So, bye-bye.
Ano yung upat to, ano, rubo?